Diyos ang siyang huhusga. Salamat o Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan kami tumatawag upang gunitain sa lahat ng oras ang mga gawa mo na kahanga-hanga. Wika ng Panginoon sa takdang panahon, walang pagtatanging ako ay hahatol. Itong mundong ito kahit na mayanig, maubos ang tao dito sa daigdig. Ang saligan nito'y aking ititindig, sila. Sabi ko sa hambog, sila ay mag-ingat, ang masasamay huwag magpasikat. Ang pagmamalaki dapat na iwasan kung magsasalita'y gawing malumanay. Hindi sa silangan, hindi sa kanluran, hindi rin sa timog o sa hilaga man, magmumula hatol na inaasahan. Tanging Diyos lamang ang siyang hahatol sa mapapahamak o sa magtatagumpay. Si Yahweh na Diyos ay may kopang hawak, sariwa't matapang yaong lamang alak. Ipauubaya niyang ito'y tunggain ng taong masama hanggang sa ubusin. Subalit ako ay laging magagalak, ang Diyos ni Jacob aking itataas. Lakas ng masamay papatiding lahat sa mga matuwid na may itataas.